Pinagtabuyan ang lolo dahil sa itsura. Pero nang dumating ang foundation team, siya ang chair na may kontratang tutulong sa staff scholarship. Sa isang pirma, nagbaliktad ang mundo. Sino ang magpapakitang gilas kapag ang minamaliit pala ang dahilan ng pag-angat nila? Umaambon-ambon ng gabing iyon at puno ang ilaw ng restauran, kumikislap sa mga salaming bintana na parang mga bituing bumabagsak sa mesa ng mga magjowa at magkakaibigang nagde-date ng Biyernes. Puno ang tunog ng kutsara at tinidor, may jazz na parang pabulong lang sa hangin at may katabing mesa na nagpipicture ng steak bago ito kainin. Sa pintuan, may umapak na may bahagyang putik sa layayan, isang matandang lalaki, nakakupas na jacket, may dalang brown envelope at lumang pitaka. Humikab ang guard at umiling sa sarili, pero ang manager na si Marco ang unang lumapit, taas kamay at parang humaharang sa trapiko. "Sir, fully booked. Pasensya na." Humawak si Lolo Ben sa brown envelope at dahan-dahang nginiti ang manager. "Anak, nag-text ang coordinator ninyo noong nakaraang linggo. May pangalan po, Ben. Maaga lang ako para hindi kayo maabala." Tiningnan ni Marco ang listahan, nilandian pa ang dalawang server na nakikinig. "Walang Ben dito, sir. At even if meron, naka-dress code tayo. Bawal ang ganyang itsura. Ambience kasi namin." May mahihinang tawa sa likod. Isang babaeng server, si Aya, ang kumalabit sa braso ni Marco. "Sir, may open sa bay window. Kaya namang iset." Pero siniko lang ni Marco ang hangin. "Aya, we're a fine dining restaurant. Huwag kang basta-basta. Baka magreklamo ang V I P" Tumingin si Lolo Ben sa loob, sa mga ilaw na dilaw, sa mga hanging plants at sa bukas na kusina na may nakasabit na copper pans. "Kung saan ninyo ako pwedeng ilagay, anak. Gutom lang ang bituka ko, hindi ang yabang ko." Biro niya ang mahinahon, pero humigpit ang kamay ni Marco. "Sir, kung wala kayong reservation, sa labas na lang muna. Bawal ding magtagal sa entrance." Nangilid ang hiya sa mukha ng matanda. Dinukot niya ang pitaka, kumalansin ang lumang barya. "Hindi naman ako mangungutang," aniya. "Handa akong magbayad." Napapikit si Marco na parang nandidiri. "Hindi po yan sa pera. Policy ito. Please, huwag nang magpilit." Sa kabila ng lamig, binigyan ng basong tubig si Lolo Ben ng water at dinala sa veranda sa gilid ng pintuan. "Tay, pasensya na po. Ako na lang ang magtatabi ng mesa kung papayagan." Umupo ang matanda, umusad ang brown envelope sa kandangan niya at napadampi ang ulan sa papel.
"Huwag ka nang mahirapan, iha. Matagal na akong sanay." Tumingin siya sa loob na parang bumabalik sa isang lumang alaala. "Noong bata pa ako, tagalinis ako sa katulad nitong kainan. Hindi kasing gara, pero may puso. Tinuruan akong umintindi ng tao bago ng menu." Napayuko si Aya. "Tay, kung ako ang masusunod, uupo kayo sa pinakamagandang mesa." Habang nag-uusap sila sa gilid, abalang-abala sa loob si Marco. May paparating na V I P group, sabi niya sa staff, kinatawan daw ng isang foundation. Pads pa ang pagdekorasyon ng mesa, white napkins na parang rosas at menu cards na may gold foil. Kapag nagustuhan tayo ng foundation na yon, may grant para sa staff, scholarship, training, allowances, kaya walang sablay. Lahat ay maayos, walang istorbo. Napatingin ng mga server kay Lolo Ben sa veranda at tumigas ang mukha ni Marco. "Huwag na huwag mong ihahain dyan ng kahit ano," bulong niya kay Aya. Eksaktong alas siyete, dumating ang apat na naka-smart casual, may daladalang black folders at clipboard, may tatak sa bisig ng isa, San Felipe Scholars Foundation. "Good evening," sabi ng babaeng nakasalamin. "Reservation for S F S. Nariyan na ba ang team ninyo? We're also expecting our chair." Agad na nung ngumiti si Marco, tila ang mas malambot pa sa mantikilya. "Welcome. Yes, yes, dito po kayo. Prepared na ang best table. Yung chair po ninyo, baka nasa traffic pa." Nagkatinginan ng team at sabay-sabay na tumango. "He usually arrives quietly. May habit siyang mauna." Bumuntong hininga si Aya, kinuha ang baso sa veranda. "Tay, baka gusto niyong pumasok muna. Baka kayo ang hinihintay nila." Bahagyang umiling si Lolo Ben. "Hindi ako ang hinihintay ng puso nila, iha. Yung impresyon nila ang mahalaga ngayon." At dahan-dahan niyang pinunasan ng envelope na basa sa ambon. Sa loob, kumakalam ang intuition ng foundation team. "Excuse me, may nakita kaming nakaupo sa veranda. We'll just say hi." Pero mabilis ang kilos ni Marco. "Client po yan ng katabing cafe. We'll handle."
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word "hustisya," tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Mabilis ang sumunod na pangyayari. Pumasok si Aya, buhat ang isang maliit na tray at sunod-sunod na bulong sa kitchen. "Parang kilalang foundation team si Lolo ah." "Huwag kang maingay," singhal ni Marco. "Do not engage." Pero tila may sariling direksyon ng gabi. Sa pinto, tumayo ang matanda. Inayos ang kwelyo ng kupas na jacket at marahang naglakad papasok. Hindi palusot, hindi patago. Nakasalubong niya si Marco sa threshold. "Sir," malamig na sabi ng manager, braso sa harang. "Sabi ko nang huwag nang pumasok." "Ben!" sabay-sabay na tawag ng foundation team. Sabog ang ngiti, nalaglag ang clipboard. "Chairman!"
Tumigil ang mga kutsara, napalingon ang buong dining. Parang sabay na tumigil ang jazz. Nakita ni Marco kung paano tumalikod ang mundo sa loob ng limang segundo. Ang matandang pinipigilan niya, yinuyuko ng buong team na dapat sana ay i-impress nila. Bahagyang yumuko si Lolo Ben. "Pasensya na, na-late ako ng konti sa pag-upo. Maaga nga ako pero may kailangan pa pala akong obserbahan." Namuti ang mukha ni Marco. "Sir, ka- kayo po, kayo po pala si..." Tinuro siya ng babaeng nakasalamin, nakangiting mahigpit pero may lungkot. "Chair Ben, we reserved precisely because you wanted to see how they treat walk-ins. We've done this with a few restaurants. This is the first time na ganito." Umalinggawang ang bulong-bulungan. May isang customer na hindi mapigilang mag-tsk. Si Aya, halos di makahinga, ang unang lumapit kay Lolo Ben at tinulak paatras ang isang upuan. "Tay, uh, este, sir, dito po. A- ako na ang bahala." Huminga ng malalim si Lolo Ben. Nilapag ang brown envelope sa mesa. "Marco, tama. Manager ka." Tango ang sagot ni Marco, halos pabulong na "Opo." "Gusto kong marinig ang dahilan mo kung bakit mo ko pinilit sa labas." Mahinahon pero may bigat ang tingin ng matanda. "Policy po, dress code, ambience," nautal na rason ni Marco. "At kung ang policy ay nagiging dahilan para tratuhin ang tao na parang mas mababa sa iba?" Tanong ni Lolo Ben. Hindi niya raw kailangan ng sagot dahil kita na sa lahat. "Chair Ben," sabat ng isa sa foundation team, "we can move this to another place if you want. We don't want you to be uncomfortable." Umiling si Lolo Ben. "Hindi ako ang mahihirapan. Ang mahihirapan kung hindi natin ayusin ngayon ay ang mga batang umaasa sa scholarship." Pinihit niya ang envelope, binuksan at ipinatong sa gitna ang makapal na dokumento. Logo ng foundation, may salitang Partnership Agreement for Staff Scholarship and Culinary Training. Kumunot ang noo ng lahat. Nakaturo ang unang pahina sa pangalan ng restaurant. "Ready na ito para pirmahan, pero may kondisyon lang ako. Ayusin natin hindi lang ang menu, kundi ang pagtrato sa tao ngayon." Tinawag ni Marco ang pinakaboss sa may-ari, si Miss Teresa na kakadating lang mula sa second branch. Nantigilan ang babae nang makita ang eksena. Ang lolo, ang envelope, ang foundation team, at ang palad ni Marco kanina na ngayon ay nakalalay na parang naputulan ng kuryente. "Chair Ben," magalang na bati ni Miss Teresa. "Ako ang may-ari. Pasensya na po sa nangyari. Hindi ito ang kultura ng gusto kong dalhin." Tumingin si Lolo Ben kay Aya. "Kung ganon, simulan natin sa tama. Ate Alia, pwede ka bang ikaw ang mag-lead ng service ngayong gabi?"
Parang gumalaw ang buong restaurant. Si Aya, nanginginig ang kamay, ay nagbigay ng tubig at tinapay kay Lolo Ben at sa foundation team. Saka pinalibutan ng mga plate ang mesa. "Sir," bulong niya, "salamat sa tiwala. Salamat sa mabuting asal." Sa harap ng lahat, kinwento niya, hindi bilang sermon kundi alaala, kung paano siyang dating tagahugas ng pinggan sa lumang karinderya sa kanto, kung paano siyang pinakain ng may-ari nang makita siyang nangingisay sa gutom, at kung paano sa isang libreng sabaw, nagsimula ang pangarap niyang magpatayo ng foundation para sa mga staff na gaya niya. "Ang unang scholarship namin ay dapat mapunta sa unang staff na nagpamalas ng dignidad ngayong gabi."
Umiyak si Aya at nagpalakpakan ang ilang customer. Tiningnan ni Lolo Ben si Miss Teresa. "Hindi ko hihingi ng ulo ninuman, pero may kailangang matutunan." Lumapit siya kay Marco, hindi para pagalitan, kundi para sabihin, "Ilagay mo ang sarili mo sa posisyong pinili mong maliitin. Simula bukas, isang buwan kang sasama sa dish pit, magsha-shadow ka sa service ni Aya. Pagkatapos, babalikan kita. Hindi para gipitin, kundi para siguruhin nagbago ka. Sumasangayon ka ba?" Naluha si Marco, napayuko. "Oo po, sir. Pasensya na po. Natakpan po ako ng takot sa reklamo. Hindi ko napansin ang taong kaharap ko." Tinapik ni Lolo Ben ang dokumento. "Miss Teresa, pirma tayo kung pangkalinisan ng puso at lugar ang uunahin. Kailangan ko makita sa kasulatan. Mandatory service training on dignity. No refusal policy sa seniors at P W D. At pay it forward jar, kung saan limang piso mula sa bawat dessert ay pupunta sa staff scholarship." Kumuha si Miss Teresa ng ballpen, tumingin sa foundation team, at sabay silang pumirma. Umugong ang masigabong palakpakan mula sa kusina. Ang mga kusinero, tagaluto, tagalinis, lahat. Pagkatapos pirmahan, tumayo si Lolo Ben at bumulong. "Ngayong maayos na ang papel, ayusin natin ang hapunan." Nag-order siya ng pinakasimpleng nasa menu, sopas at pandesal, at isang plato ng adobong may patak ng kalamansi. Nang dumating, hindi ito dinala sa pinakasentro ng dining, kundi sa isang mas ordinaryong mesa malapit sa kusina. "Dito ako," sabi niya, "para makita ko kayong lahat." Siya mismo ang naghatid ng unang kutsara ng sopas sa guard na nag-aambon kanina. "Para sa iyo, anak. Nagbabantay ka sa ulan." Kinabukasan, kumalat ang kwento. Hindi dahil sa video na palihim na kinunan, kundi dahil sa mga taong kumain at nakarinig kung paano nalusaw ang yelo sa isang baso ng tubig at kabutihan. Dumating ang unang batch ng scholarship, si Aya para sa culinary basics, dalawang dishwasher para sa barista training, at isang runner para sa service excellence. Sa dingding ng restaurant, may bagong frame. Lolo Ben Rule. Una ang dignidad, kasunod ang bayad.
Si Marco, naka-apron at basa ang mangga sa dish pit, ay hindi pinagtawanan. Sa halip, na tinutukan siya ng head chef. "Mas malinis pa sa konsensya ang magiging plato mo, ha?" Kapag break time, lumalapit si Aya, dala ang kape. "Mahirap?" tanong niya. "Mahirap," sagot ni Marco. "Pero tama." At unti-unti, natuto siyang humingi ng tawad sa bawat pagkakataon na naaalala niya ang kamay na iniharang niya kagabi. Isang linggo matapos ang pangyayari, bumalik si Lolo Ben suot pa rin ang kupas na jacket. Pero sa gilid nito, nakapin ang maliit na pin ng foundation. Tumayo ang buong staff para may dumating na principal na paborito ng lahat. Walang harang, walang listahan, walang pag-aatubili. Inabutan sila ng menu, pero ang una niyang hinanap ay hindi pagkain. "Nasaan si Aya?" Ani niya nakangiti. Lumapit si Aya dala ang bagong I D, S F S Scholar. "Pangako," sabi ni Lolo Ben, "hindi ka namin papakawalan, balik ka rito bilang mentor." Bandang huli ng gabi, dumating ang isang grupo ng mga estudyante na nakauniporme, may dalang flyers na naghahanap ng part-time. "Sir, nag-hire po ba kayo?" tanong ng isa. "Nag-hire kami ng puso," sagot ni Miss Teresa, na ngayon ay mas tahimik na ang boses at malambot na ang mga kamay. "May scholarship kami, courtesy of Chair Ben. Basta may respeto ka sa tao, dito ka." Tumingin si Lolo Ben sa nakikitang tumatawa ang buong kusina. Sa exit bago umalis si Lolo Ben, sinundan siya ni Marco. "Sir, salamat sa second chance." Nakatitig sa ulan ang matanda, saka sumagot. "Walang second chance kung wala kang natutunan sa una. Huwag mong kalimutan, Marco, may mga taong papasok dito na gutom hindi lang sa pagkain, kundi sa pagtingin. Tungkulin mo silang busugin." Tumungo si Marco, hindi na dahil sa takot sa boss, kundi dahil sa respeto sa kwento. Nagsara ang pinto ng gabing iyon na may bagong poster sa tabi ng host stand. "We reserve tables for everyone. If you feel unseen, let us know." Sa ilalim may pirma ni Ben Reyes, Chair, San Felipe Scholars Foundation. At sa maliit na sulok, sulat kamay ni Aya. "Salamat sa nagpaalala na ang tunay na fine dining ay nagsisimula sa fine treatment." Sa restaurant na maminsang tumanggi sa isang lolo, natutunan nilang magbukas ng pinto hindi lang para sa bisita, kundi para sa pagbabago.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!